Uwi na po yan. Uuwi na po yan.
Wala kang masabi. So, makikita natin yung ating pinagralihan kahit naman dito malinis dahil aware sila sa kalinisan. Aware tayong mga Pilipino sa kalinisan, kaya wala tayong makikita ang kalat. Yung mga wala namang nakakala na grabe ng insidente. At matiwasay yung ganap ng rally.
Bawal din po dumami yung mga tao kasi kaya bumagsak. So yun yun. Ma'am Margie, watching from Japan, thank you so much po.
Grabe oh, ginabi na. So, kanina
Dahan-dahan kayo ha.
wala pang sasakyan. Ngayon, meron ng way ng mga sasakyan na pauwi ay o palabas. So, maraming taga-ibang lugar, malalayong lugar ang
Iba't ibang probinsya.
oo,
Hindi lang dito sa ano, hindi lang dito sa Kamaynilaan.
ang dumalo, no? Grabe, nakaka-amaze.
At syempre yung sunset, walang sunset ngayon.
Dami. So ngayon guys, makikita natin, no? Medyo ano na siya, may daanan na talaga. May nag-assist na na marshal para sa isang lane lang para sa mga tao. At hinati na nila para sa sasakyan.
National Rally
Ayan.
Ma'am Marites.
Woo!
Salamat po.
Rally. Magkaisa, huwag mag-isa. Ayan. Parang mas marami yung board na magkaisa, huwag mag-isa. No? Kanina?
Magkaisa, wag mag-isa or wag manglamang.
Ayan. Oo. Rally! National Rally for Peace.
Dito ay rally.
At syempre, abangan niyo po yung ating mga kuha. Abangan niyo po yung mga kuha dahil nga po may mga ano, oo, Facebook.
Sa Facebook yan, ano,
Tapos na ako sa ano, sa kabila.
Ah, grabe oh.
Ay, ito pala
Dito tayo, try natin sa kabila. Makakuha man lang tayo.
Abang-abang na lang po kayo ng ating mga kuha kanina.
Kasi hindi na gano'n talaga yung ayaw makisama ng signal natin.
Umaga, inumaga po, inumaga. At tanghali. So, hindi na ganun ka ano talaga dahil ang hirap po, tas mainit, tapos medyo umuulan-ulan. Ingat po kayo sa pag-uwi. Maraming salamat. Yung mga ano dito ay yung mga sasakyan, ayan o. Medyo nag-okay-okay na kasi may mga sasakyan na din po yung mga nakadaan. So kanina mga tao lang po yan. At doon kanina mismo sa harap ng Quirino Grandstand or dito pa lang po sa may Kalaw, Luneta ay walang signal po doon. Mahirap kumonek at wala tayong ma-update, wala tayong live. So dito lang po talaga sa may break dito sa Dolomite Beach or dito sa may tulay lang po talaga.
Ay, ko dito. Gago, Ito sana walang alay lakad sa April. Sira ulo ka rin. Ay, talo pa rin. Satisfying natin.
Pa-like, like po, pa-like, like, like and share, like and share.
Ito, no? Yan ay papunta ng Baclaran na po sila. Tatalikod naman sila para maiba naman, ano? INC for Duterte. Ay, wala pong halong politika yun, ano, ang nangyaring rally, no? So, yun, no? Kung napansin nyo, ang kabilang lane, ano, nandun ay mga tao. Yung dito naman ay sa sasakyan kasi kailangan na rin gumalaw ang mga sasakyan. So kanina pa yan, ano, halos sa mga isang oras na ang ating live. Parang walang humpay, walang tigil ang tao.